Mama said, no sitting. No sitting in the table. Ayan, guys. Naga-verbal stimming siya. Naga-hum siya. Ah, kumakanta-kanta siya. What are you doing, anak? Opo. What are you doing? Sabi ni Mama, no sitting on the chair. Yan, nagve-verbal stimming po siya. Yung verbal stimming po ng mga kids with autism. Ah, as long, ah, o lahat po ng ano, klase ng stimming, yung mga flapping ng hands, going back and forth, ah, jumping, as long as hindi po siya harmful, hayaan lang po natin yung kids with autism natin na ilabas yung kanilang, ah, stimming. Kasi pag pinigil po siya, ah, magkakaroon po sila ng tantrums. Yung stimming niya po na ganyan, ganyan, yung humming-humming, verbal, is way po nila yan ng paglabas uh, po ng kanilang emotions. Eh, pampakalma po nila yan. So, ganyan po si R. R! What are you doing, anak? Ah. One. And another one is two. And another... Ay, nako! You're so basa! Kaya pala feel na feel mo na naman yan. And another one is three. And another one is four. Mahilig po siya sa music. So, every time, kinakantahan siya ni Mama. Oh, kasi si Mama ni R R is a frustrated singer. Ayan lang po siya. Habang naglalaro po siya, pinapabayaan ko lang siya. Basta eyes on him lang kasi syempre, ah, yun, may mga upuan na ganyan, umuupo po siya. So, hindi maiwasan yung mga slide, slide, slide na mga aksidente, mga ganun. So, habang naglalaro sila, habang naglalaro siya, nakatingin lang si Mama at tapos siya kinakausap-kausap siya. Ayan. Hey, nagpapakyut ang aking bibi. Kaya pabayaan ko lang siya, guys. Ayan, guys, may pintura yan, may tubig yan. Basa na yung puwet niya. Kaya pala is, uh, feel na feel niya na yung basa ng kanyang pajama. Yung mga ganyan naman, guys, pinapabayaan ko lang naman. Yung dumi naman is, uh, mal-, nalilinisan. Kasi, uh, yung ganyan niya is, uh, way niya ng pag-explore ng mga bagay-bagay. Eh, yung dumi naman, pwede naman linisin lang. Eh, kaysa magtantrums po yung bata. So, hayaan na lang siya. Awi! What are you doing?
I think you're basa. Are you basa? Si R R po, alam niya yung mga hindi dapat niyang gawin. So, pag may mga, pag may, pag may ginagawa po yan ng kababalaghan, patingin-tingin yan kay Mama. Kasi alam niya mapapagalitan siya. Hey! What are you doing? O, di ba basa? Ayan, tiningnan niya po yung kanyang pajama. Basa na daw. Yon, basa ang puwet ng batang makulit. Hayaan lang po siya. Hayaan lang po ating mga kids with autism na mag-explore. Pag may kailangan naman si R, nag-handlead pa siya, nagtuturo siya kasi non-verbal po ang aking awesome boy. Pero kahit po papaano, nakakapag-communicate na siya by hand leading, by pointing.